Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Mayor Baste Duterte hindi sumipot sa boxing match nila ni PNP Chief General Nicolas Torre. Itinanggi nitong nanghamon siya ng suntukan. 7 Chinese national arestado sa umano'y illegal mining. Mock election sa BARMM naging matagumpay ayon sa COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Humarap pa rin si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa nakatakdang boxing match nila ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte sa kabila ng hindi pagsipot ng alkalde sa Rizal Memorial Coliseum sa Maynila ngayong araw, Hulyo 27. Dahil dito, si Torre ang idineklarang winner by default. Natuloy naman ang mga naka-line up na matches bago ang main event. Inihayag din ni Torre na nakalikom sila ng higit 300,000 pesos na entrance fee sa venue at donasyon na aabot sa higit 16 million pesos na kanilang ite-turn over sa DSWD para makatulong sa mga Pilipinong apektado ng mga nagdaang bagyo. Samantala sa huling statement ni Baste, itinanggi nitong hinamon niya si Torre ng suntukan at hypothetical lamang umano ang kanyang sinabi.
Hindi naman kita hinamon. Sinabi ko talaga, pag nagsuntukan tayo, mabubugbog kita. Hindi kita hinamon. You're just as stupid as the journalist that asked you.
Nitong Biyernes nang kumalat ang impormasyon na tumulak pa Singapore si Duterte matapos itong magbaba ng ilang kondisyon kay Torre para tumuloy ito sa laban. 7 Chinese nationals ang arestado sa Cagayan de Oro City dahil sa umano'y illegal na pagmimina. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 10, timbog ang 7 sa operasyon ng pinagsanib na puwersa ng Regional Maritime Unit 10, Misamis Oriental Maritime Police, Misamis Oriental Maritime Police Station, Opol MPS, PNP RMFB 10 at DENR 10 sa Barangay Tuburan noong Hulyo 23. Nakumpiska rin ang mga heavy equipment at materyales na gamit sa illegal extraction activities na may halagang halos 19 million pesos. Nasa kustodiya na ng Misamis Oriental Maritime Police Station ang 7 na nahaharap sa mga kasong paglabag sa Philippine Mining Act of 1995, Revised Forestry Code of the Philippines at Water Code of the Philippines. Naging matagumpay ang pagdaraos ng mock elections bilang paghahanda sa kauna-unahang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Isinagawa ang botohan sa 8 clustered precincts sa Marawi at Butig sa Lanao del Sur at Bonggal at Simunul sa Tawi-Tawi noong Sabado ng umaga, Hulyo 26. Personal pang minonitor ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang mock polls na nilahukan ng aabot sa 400 na botante. Matapos ang pagsasara ng mga presinto, agad na ipinroseso ang election returns at nakapagtala ito ng 100% transmission rate. Nakatakdang ganapin ang BARMM parliamentary elections sa Oktubre at 13. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.